Nung araw na lumabas sa bibig ni The GOAT Michael Jordan ang pangalang Kevin Durant nung tinanong ito kung sino para sa kanya ang pinakamatinding player sa future ang kanyang nakikita sa NBA. Kung si Black Mamba, Kobe nga raw ba o si LBJ, eh wala sa pagpipilian ang player na napili nito at napusuan nito.
That's a tough one. I would say
Lumabas biglaan sa bibig nito ang pangalan ni KD o Kevin Durant na talaga nga naman na ikinagulat ng lahat ng mga taong nanonood sa interview na iyon.
Kevin Durant. Kevin Durant.
Ang pangalang Kevin Durant na ngayon nga ay talaga nga naman nagbibigay buhay sa mga team na kanyang pinapasok. Kakaibang dunong ang meron sa player na ito pagdating sa loob ng court kung usapang dribbling skill. Sa height nito na 6'11 ay hindi problema dito ang pagdadala ng bola na talaga nga naman na napakalaking tulong para dito kay KD at nagpapahirap naman sa depensa para sa kanyang mga opponent. Hindi saklaw sa kakayahan nito ang pagdadala ng bola, lalong lalo na para sa kanyang height. Pagdating naman sa usapang 3-point shooting perimeter ay hindi maitatanggi na isa ito sa player ng NBA na maaasahan. Pagdating sa usapan na ito, ito nga raw ang player na hindi mo pwedeng pabayaan pagdating sa linya ng tres at perimeter dahil talaga nga naman na walang bitin ang player na ito pagdating sa loob ng court at sa usapang perimeter at 3-point shooting ay hindi mawawala ito. Labas loob nga raw talaga ang laro nitong si KD, kaya naman pinahihirapan nito ang mga nakakatapat niyang player at alam naman natin na sa bawat panatiko nitong si KD ay iyan ang inaabangan. Ang laro nga raw at skills na ipinapakita nitong si KD ay ang laro na kahit kailan ay hindi pa nakikita sa buong liga ng NBA at lalong lalo na sa mga player na naglalaro dito. Siya lang ang may kakayahan na gawin ang skills na pinapakita niya sa liga. Pinagsamang size and skill ang nasa player na ito. At ito nga ang kinagandahan dito kay KD at nasa listahan ito bilang one of the greatest scorers in NBA history. Isang araw itong si KD sa mga unique player ng NBA League dahil sa haba ng player na ito at may 7.5 feet na wingspan ay talaga nga naman na nahihirapan ang mga katapat nito na depensahan siya. At kung iisipin nga raw talaga na ang height ni Davis at ang galaw ni Kyrie ay pagsasamahin sa iisang katauhan ay walang ilalabas na kombinasyon kundi ang pangalang Kevin Durant. At ngayon nga sa team ng Phoenix Suns ay isa siya sa mga player na bumubuhat at nagbibigay ng buhay sa team na ito. Bukod dyan ay nahigitan na nito ang nagawa ng legendary player na si Hakeem Olajuwon at nasa pang-12 listahan na itong si KD bilang NBA's all-time scoring in history. Sa ilang taon nga nitong paglalaro sa NBA League ay dalawang beses pa nga lamang ito nakakakuha ng MVP's Award at ngayon nga ay dalawang ring pa rin ang hawak nito sa kanyang daliri. At ngayon nga sa team ng Phoenix Suns ay hindi mawawala ang pangalang Kevin Durant na ngayon nga ay naghahalimaw sa loob ng court. Talagang pinahihirapan ang kanyang mga nakakatapat at isa sa mga player na pinaghahandaan ng mga team na kanilang makakatapat. At hindi na nga mawawala ang pangalang Kevin Durant pagdating sa all-around player at one-man team nga kung tawagin itong si KD, kaya naman marami ang humahanga sa kakayanan nito pagdating sa loob ng court, sa labas man o sa loob ay hindi maitatanggi na kaya nitong i-handle ang posisyon na ibibigay dito. Small forward pero kayang makipagsabayan sa labas man o ilalim ng ring, at isa siya sa mga pinag-uusapan dahil nga sa napakagandang performance nito sa regular season ng NBA. Hanggang ngayon nga ay talaga nga naman na namamayagpag pa rin ang pangalang Kevin Durant sa liga ng NBA at hindi nga nagkamali si The GOAT Michael Jordan na piliin ito bilang isa sa best player sa liga ng NBA. Puro papuri nga ang natatanggap nitong si KD para sa mga legendary, at kung matatandaan ang sinabi ni Black Mamba Kobe matapos na magretiro to ay palaisipan pa rin dito kung paano nga pipigilan sa loob ng court ang isang Kevin Durant.
Who was the toughest guy to defend? Kevin Durant. Okay. Kevin Durant. That was the one that I retired without really having being able to figure out what it is that, you know, how I could stop him.
Tunay nga na kahit pa ang mga idolo nating player ng NBA ay talagang nahihirapan dito kay KD. Isa nga ito sa mga player na talagang mahirap daw basahin ang laro, at hanggang ngayon naman ay talagang nakikita natin na totoo ang kakaibang laro na ipinapakita nitong si KD. Halimaw pagdating sa abilidad sa loob ng court meron ang player na ito at hindi nga nawawala sa top 5 player ang pangalang Kevin Durant kapag tinatanong ang ibang mga player kung sino para sa kanila ang player na nasa top 5 nila, at hindi nawawala itong pangalang Kevin Durant sa mga iyan. Ang one of the greatest scorer in NBA history na si Kevin Durant na ngayon nga ay naghahalimaw pa rin sa liga ng NBA at pinahihirapan ang kanyang mga nakakatapat at pinupuri pa ng mga legendary players hanggang sa ngayon ang pangalang Kevin Durant. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.